Guys, lagyan na namin lambat para mas madali kapain. Ayun mga idol, dito na naman po si Boholanong Mensahero guys. Yan, manglalambat na naman kami. Ayun mga idol, ah, bali tatrap namin sa lambat. Tapos yun, pagka magka malapit na sa tabi, amin ang uh, kakapain mga idol. Yan. Para mas madali mahuli yung tilapia. Marami na naman tilapia dito guys. Yan, kasama ko oh. Yun, dali. Laki ah, giant. Giant tilapia mga idol. Oh, dami na namin huli guys oh.
Doble lang mga idol.
Dias, dias tapin, kina diha. Kana. Ah, dali. Yan mga idol oh. Daming giant tilapia dito sa area na to. Yan. Marami din dalag dito guys. Kaso hindi pa kami nakahuli, puro tilapia pa yung nahuli namin.
Ah, ito mga idol oh.
Ayan.
Pilik-pilik.
Ah, kata. Giant gyapon. Kana. Ayan. Yan mga idol oh. Palitan lang kami mga ano mga idol. Kaya na ito, kapa. Hiram ba sa Bisaya mga idol yan ah. Dakong hawan. Oh. Mga idol, what's up daw oh. Kaway-kaway sa atong mga viewers. Yan.
Hello mga idol. Pa-subscribe na ba lang channel namin.
Yan, pa-subscribe na sa aming channel mga idol. Boholanong Mensahero. Sa Facebook naman, uh, kuan, Buhay Magbubukid. Yan. Ayun mga idol, hindi rin ako magpahuli mga idol yan. Sinubukan ko rin mag uh, mangapa ng tilapia mga idol kasi dati nung bata pa din ako, talagang uh, mahilig din ako manghuli huli ng uh, tilapia yan guys. Nakahuli din ako mga idol oh. Siyempre, nakakahiya naman pag hindi rin ako tumulong sa kanila mga idol. Yan guys, sobrang uh, galing mga ngapa ng tilapia itong mga partner ko mga idol. Yan. Yan, kung laging mga kasama ko yung mga yan sa pagpanghuli ng tilapia mga idol. Yan guys, uh, see you next videos ni Boholanong Mensahero mga idol. Bye bye guys and God bless po sa ating lahat. Bye bye mga idol.